Dahil kunting ano mo dito, sira to mga idol. What's up mga idol? Ito ay ref na maliit. Ganyan lang kataas oh. Yan, mababa lang yan mga idol. Hanggang baywang lang. Ito nga pala butas mga idol oh. Kaya beware sa nagsasaksak ng mga ano, mga kutsilyo. Ayan, pinapahinangan sa atin ito mga. Ayan, tabon na. Kaya mayroon na naman tayong natulungan na konti. Natulungan problema mga idol. Yan, ref. Salamat mga idol.